Congressman Terry Ridon, ang chairman ng Public Accounts Committee, Bicol Saro Representative. Good morning, this is Aljo Bendijo. Congressman Ridon.
Ay, magandang umaga. Maraming salamat sa pag-imbita.
So ito pong resolution, ikaw po'y author nito, sir, no? Na mag-iimbestiga. Resolution number 145. May Infracom para i-scrutinize itong mga proyektong inimplement ng DPWH. Na-check ba yan ng COA? Meron ba talagang tumanggap ng malaki? Sino-sino itong tumanggap ng mga kickbacks? Tama ba, sir? So tututok tayo doon sa mga ghost projects, bloated contracts, at ilan pa. Can you give us details about this, sir?
Ito na po yung ipinangako ho natin nung nagdaan, no, na pagsisimula na po ng investigasyon po ng Kamara pagkatapos po ng dalawang budget briefings, no, kasama po briefings po with the DPWH, no, patungkol po dito sa mga flood control projects. So formal hearings na po ito. So lahat po ng mga dadalo po rito, katulad po ng Senate Blue Ribbon Committee, they have to do it under oath. Meron na pong contempt at subpoena powers po yung committee po na ito na pangungunahan po ng Public Accounts, Public Works at Good Government Committee para siyasatin ho talaga yung lahat ng mga irregularidad dito po sa flood control projects. No? So lahat po ng mga nabanggit ng Pangulo na mga inspection niya na ghost projects, substandard projects, masasama po ito doon sa mga sisiyasatin po ng Kongreso. Hopefully within the next 2 weeks po.
Paano kung magpupumilit ang ilang mga miyembro po ng House ng kanilang reservations who can see conflict of interest in a body, potentially ma-uncover ito mga dealings na ito of its own members, congressman, and performing a task? Sabi nga nila, better left na lang yan sa judiciary or executive branch. Hayaan niyo na lang siguro ang executive at ang korte ang humatol ho sa kanila. Ano reaksyon niyo po?
Alam po, malaya naman ho sila nga magbigay ng kanila pong mga pagtutol dito po sa gaganapin pong pagdinig, no? Pero mas mahalaga ho siguro dito, maging plataforma po talaga ito ng pag-expose, no, nung pong mga irregularidad. Ibig sabihin, una sa lahat, hindi naman ho lahat ng mga proyekto kakasangkot ng mga kongresista at mga senador, no? Marami ho dyan sa mga ghost projects, sigurado ako, executive initiated and executive operated lang po ng mga sindikato at scams, no? So, meron namang full oversight ng Kongreso at Senado sa ganito pong mga usapin, no? Yun yung una. Pangalawa, in the event na may mga pangalanan pong kongresista at senador, ang totoo naman, ang gagawin ho talaga natin dyan, bibigyan ho natin sila ng pagkakataong sumagot, pero immediately, aatras po yung Infracom sa particular na kaso po ito, at ipapasa agad-agad sa DepDev investigation po na ginagawa na po ng ehekutibo. Para ho walang masabi na meron ho tayong pinagtatakpan o dinidepensahan po nating mga kasama.
Kailan ho ito magsisimula again, Kong?
Hopefully in the next 2 weeks, magkaka-organizational meeting lang din ho itong particular na TRICOM po na ito. Dahil yan po yung mga rekisito bago magkaroon po ng formal hearings.
Meron hong hearing din, Senate Blue Ribbon Committee hearing about this. So, paano ito? Yung investigation ninyo would run alongside with that?
Tama po yun. Ang totoo naman, iba-iba naman ho yung atake ng Senado at Kongreso, no, sa usapin po na ito. Pero very clear na yung methodology po ng pag-imbestiga, project to project po ito. So, ibig sabihin, yung pong mga nakita na pong mga proyekto ng Pangulo na substandard o ghost, yun po yung mga pwedeng unahin ho natin at masiyasat po with more particular detail yung pong lahat ng mga sangkot ng mga personalidad at entities dito po, kung kontratista yan, DPWH officials yan, COA official ba yan? Particular doon sa mga ghost projects kasi hindi naman pwede magkaroon ng ghost project kung wala hong kasabwat ho na tao ng COA, no?
Opo.
At kung may kongresista at senador po na sangkot din dito, whether NEP originated fund o congressional insertion originated fund, lahat po yan masisiwalat sa pagdinig ng atin pong House Infracom.
Oho. So, papangalanan niyo po itong mga legislator o kung lumabas sa kanilang mga pangalan, pati na ho ang mga kasabwat nito. So, ano pong gagawin natin afterwards?
Wala ho talagang... Ay, katulad na binanggit ko, pag napangalanan ho sila dyan, in the course of the investigation, ang mangyayari ho dyan, eh, bibigyan ho natin sila ng pagkakataong sumagot, tumugon, no?
Okay.
Pero immediately magre-recuse. Ibig sabihin, aatras po yung investigasyon at ipapasa na agad sa DepDev yung pong pagsisiyasat dito po sa particular po na kaso na ito.
Oh. Opo, meron na po mga isiniwalat dito ang ilang mga senador. So, pwede ho ba nating gamitin yon? Yung mga facts na binanggit sa mga privilege speeches, lalo na kay Senator Lacson?
Pwede nang pagsimulan yun, no? So, tulad ho na binabanggit, may particular na proyekto po nga binabanggit ni Senator Lacson at particular hong kongresistang pinangalanan, no? So, pwede ho nating mapag-usapan ho yan doon sa Infracom, bigyan ng pagkakataon ng kongresista na magpaliwanag, pero immediately ipapadala na po sa DepDev for further disposition po ng usapin po na ito.
Mm-hmm. So parang itong Infracom, eh, best venue pa rin to take up itong mga aligasyon na ito, lalo na sa mga so-called percentage. Doon po tayo talaga, doon po nakatutok eh, nakasentro. Porsyentohan po na natanggap ng ilang mga politiko for every implemented project. Yung iba tol, wala ho talagang na-implement na proyekto. Guni-guni, ghost projects ho talaga. Yun po ang nakakalungkot, Congressman Ridon.
Kayo, particularly yung mga ghost projects, no? Ang totoo naman, wala tayong doubt na pagka ghost projects ang pinag-usapan, yung po nga DPWH, yung kontratista at yung COA, meron ho talagang pananagutan doon. Kasi talaga walang nangyari doon eh. Talagang, sabi nga ng Pangulo, guni-guni. Pero in the course of investigation, malalaman din ho natin, meron din ba silang mga kasabwat, kongresista o senador? Ibig sabihin, kasama ba yung mga legislators dito sa sindikato po na ito? No? So makikita po natin yan. Pagka ho, tinilad-tilad na ho natin, halimbawa, yung pong lifestyle nito po mga DPWH district engineers o regional directors, hindi ba? Eh bakit parang napakaluho naman pala ng mga buhay po nila, no? So, yan po yung ilan sa mga pwede ho talagang abutin ng investigasyon po na ito.
So kung may mga pangalan ho ng mga incumbent House members, lalabas ho dyan sa hearing na yan, ano pong ibibigay natin sa kanilang tawag dito, karapatan, no? At least man lang ma-air ang kanilang side during the inquiry. Eh, opo, paano po ito kung miyembro po sila ng three committees na magko-conduct po ng joint probe? What will happen, Congressman?
Hindi, mag-ano ho talaga yan. Siyempre, we'll probably ask them to recuse also as part of the Infracom, no? Pagka ganyan po yung kalagayan. Pero siyempre, we want to afford due process to everyone. Pero at the minimum, like what I said, talaga hong magpapaliwanag ho sila, pero magre-recuse immediately po ang atin pong komite on that particular issue. Papadala agad sa DepDev. Pero yung bagay po na binabanggit, ibang bagay pa ho yan, ano?
Okay.
So pag-usapan ho namin ng mga komite, how na-involve, how we will actually deal with it. Pero I'm speaking as a chair, baka hindi maganda na kung napangalanan ka at bahagi ka pa rin ng komite, eh sumasama ka pa sa mga diskusyon, deliberasyon nito pong House Infracom.
Yung mga kababayan natin, mga netizen na hindi po sila satisfied lang sa mga investigation na nais po nila may makasuhan at may makulong. Ano po reaksyon nyo dyan, Congressman?
Tayong debate na kailangan ho may makulong, no? Pero very important din ho na maayos ho talaga yung proseso po ng pagpapanagot, no? Hindi ho pwedeng, halimbawa, may nagsabi lang ho na mayor na may kumukubra na kongresista, eh talagang katotohanan yun. Kailangan ho lumabas yun sa course po ng investigasyon ho natin eh. Ang maipapangako lang ho natin sa mga kababayan ho natin na talagang lahat po ng mga tanong dapat masagot. Lahat po ng mahalagang tanong para maabot ho yung katotohanan, eh itatanong po natin sa lahat po ng mga sangkot.
Maraming salamat po, Congressman Terry Ridon, ang chairman ng House Committee on Public Accounts Chairperson, Bicol Saro Party List. Good morning po. Thank you.
Maraming, maraming salamat. Mabuhay po kayo.